Welcome to my channel, KA abyan TV.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Maganda at maulan na araw mga kabyan, mga kapudrip. Nandito nga po pala tayo ngayon sa Chicks ni Mang Jose sa Barangay Masili, Calamba, Laguna. Ang Chicks ni Mang Jose mga kabyan, ito pa ay nag-open 2 months ago at ito pa ay pumatok at dinarayo ng mga tao dahil po sa kanilang masarap at murang promo na unlirice na, unli fried chicken pa. At dito nga po pala nila niluluto mga kabyan ang kanilang 10 flavor na fried chicken. At ang kagandahan po dito, meron po silang ginagamit na timer para pare-pareho po ang pagkaluto. At meron din po silang comfort room dito sa labas mga kabyan. At ito naman po ang kanilang mga menu. At ito nga po pala ang kanilang unlichicken with rice, 120. Ang unlirice with 3 pieces chicken, 120. Ang unlichicken and unlirice, 150 pesos mga kabyan. At meron po silang 10 flavor na available sa ngayon. At meron din po silang Rocky Road, Buko Pandan, Ube, Melon, Avocado, Fresh Mango. At saka sa milk tea mga kabyan, ito po yung kanilang available. Okinawa, caramel sugar, chocolate, dark chocolate, cookies and cream, taro, and winter melon. At ito na po pala mga kabyan ang ating order na unlimited fried chicken and unlimited rice. At ang aming flavor po na napili ay soy garlic, barbecue, and teriyaki. Ito nga po muna ang nilagay nila mga kabyan na fried chicken, saka na lang daw nila lalagyan pag naubos na.
So magandang magandang tanghali mga kabyan. For this video, nandito na po tayo sa ating destinasyon ngayon sa kainan ni Chicks ni Mang Jose. At wrong timing po tayo ngayon at maulan ang panahon. Ito po, basang-basa po kami. Kasi hindi po kami nakapagdala ng maayos na kapote. Kaya nabasa po kami ng ulan. Kaya nandito na po tayo ngayon. 1 o'clock na po ng hapon yung ating tanghalian.
Eh, andito din si Madam.
Kaya sulitin po natin ang ating punta dito. Matikman po yung kanilang masarap na luto.
Samahan niyo po kami mananghalian mga kabyan. Ito na po yung ating pagkain. Sigurado mapapalaban naman yung ating mga sawa rito sa tiyan.
Oo, ano mo yung boses ng besi ko. Ano ba yan?
Gutom na gutom na, 1 o'clock na ng hapon.
Pagkatapos ko, ikaw naman.
Nakakana yung kamay ko.
Yan, sabi niya, hinawakan ko daw siya. Tatanong ko.
Tara mga kabyan, samahan niyo kami mananghalian at medyo late na po yung ating tanghalian. 1 o'clock na po kasi ng hapon. Unang subo mga kabyan, para po ito sa inyo. Ang sarap nga po pala mga kabyan ng kanilang chicken, kaya nga po pala ito'y dinadayo na rin ng mga tao kahit ito'y bagong open balam.
Sarap ng chicken nila. Manamis-namis. Saka juicy.
Hoy, dala dito na kayo. Kiss mo. Kiss mo.
Sa mga mahilig po dyan mag-food trip na malapit lang po dito sa Calamba City, ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na pumunta dito para ma-experience nyo at matikman na kanilang masarap dito ng mga fried chicken. Meron po silang 10 flavor na available. Napakasarap po mga kabyan. Napakalasa at napaka-juicy. Ang masasabi ko lang po mga kabyan, napakasulit po na ibabayad nyo dito na pera ng 150 pesos. Dahil po sa 150 pesos nyo, unlimited rice na, unlimited fried chicken pa. At napakasarap po ng kanilang chicken dito. Ibang-iba po sa aking natitikman ang mga fried chicken mga kabyan. Napakalasa po siya at napaka-juicy. At marami din po yung option dito ng mga flavor na mapipili. At marami din po kayo mapipili dito o mabibili ng mga dessert tulad ng mga shake, milk tea at iba pa mga kabyan. At sa mga nais po pumunta dito, ang address po o buong detalye ilalagay ko na po sa ilalim sa description para hindi na po kayo mahirapan. Pwede rin po kayo mag-Google Map mga kabyan. Madali rin po ito matunton yung Google Map. At nais ko lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po muli sa inyo at shoutout po sa inyong lahat. At kayo po sa aking mga solid supporters, ng mga kapwa ko vlogger, kay Idol Abner the Rider, kay Ate Unang, kay Kabitiño Farmer, at kay Idol DJM Mix Vlog ng Pototan na Iloilo. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol at shoutout din po sa inyong lahat. At sa mga bago pa lang po napadalaw sa aking munting channel, at kung nagustuhan niyo po yung mga ganitong content, sana huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment at mag-subscribe. Maraming maraming salamat po.
At hindi lang po pala fried chicken ang masarap dito, mga kaabyan, pati po ang kanilang shake man napakasarap din po. Hindi lang po siya basta-basta food coloring. Lalong-lalo na po yung avocado, talagang lasang-lasa po siya ang avocado, mga kaabyan. Solve the problem, mga kaabyan. <laughs> Panalo. <laughs> Ayos.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I